Tay, alis na ako.
O, sige.
Yung baon ko,
Oh, huwag kang magrereklamo, ha? Kahapon, sampu ang binigay ko sa'yo.
ibibili pa ako ng ballpen, di pa masahe na lang matitira dito.
Mabuti, meron ka pa palang pamasahe pa uwi.
Merienda ko.
Anong merienda-merienda? Ayan, gawin mong sandwich ang tinapay. Sige na. Kami nung araw eh, wala kaming merienda-merienda. Eh, walang pamasahe. Lalakad lang papasok sa eskwela.
Sige ho, alis na ako.
Ah!
Tay, bakit ho?
Wala. Naaburido lang ako dito sa piano eh. Maya't maya may diferensya.
Eh, mantakin nyo naman, dalawang henerasyon na yung piyanong yan. Pinamana pa yan sa inyo ng lola nyo na minana naman niya sa lola niya. Ganyan katanda yung piyanong yan.
Mailagay mo sa tono yung isang kwerdas, yung isa naman ang disintonado.
So, i-finalize na natin ha.
Wow!
Yung date, okay na. Pero yung venue and other details, hindi pa. Psst, guys, ano ba yan?
Kailan nga ulit?
So, nasettle na natin yan. Ah, ang date ng feast day ni Saint Therese ay sa October fifteen. Tapos, ah, ito tentatively, baka Saint Therese na lang natin gagawin yung reunion natin.
Pwede rin, para tipid. Tapos i-dress up na lang natin.
Mm-hmm.
Volunteer na ako as decorations committee head.
Okay.
Assignment na ba? Volunteer na rin ako sa catering.
Okay, so committee head assignments na ha. Ikaw sa decorations, tapos ikaw sa food.
Ako! Ako! I volunteer si Aika. Bilang? Bilang muse.
<laughs> Uy, Aika, napanood ko na yung commercial mo.
Nagpapatawa ka? Paandar ka eh.
Grabe, di ka na ma-reach.
Oo, totoo yan. Alam mo, pag napapanood kita sa T V, pinagmamalaki kita sa mga anak ko.
Ako nga din, nagpabili nga ako yung shampoo na yun eh. Mamaya picture tayo ah. Post ko sa Facebook.
Naku, mamaya talaga magkakaroon tayo ng picture taking with Aika.
Irashaimase!
Konbanwa. Kaigishitsu wa doko desu?
Ah, ma'am, hindi po talaga ako marunong mag-Japanese.
The function room under Jamil and Farai.
Oh, just go straight and turn right.
Domo arigato.
Oh, okay na ah. Ako na sa publicity. Madali lang yan. F B tsaka Twitter lang yan. Sige na, picture na tayo with Aika.
Ay, Oy, Alvin, dali!
Okay, teka, wait.
Sandali.
Um,
Oh, teka lang.
Sabi ako ni Aika.
Pwede mag-retouch mo na ako?
Isa-isa lang.
Wag na! Wag na!
Game.
Uy, sandali, oily ng face ko.
Sige na nga, hayaan na natin si Aika. Tayo-tayo na lang muna.
Tayo-tayo muna.
Okay, yehey. C R lang ako sandali.
Bilisan mo, ha?
Okay.
Oh, tayo lang.
Okay, sige, sige.
Huwag masyado matagal, ha?
Group selfie!
Oh, dali, dali. Sige, upo ka lang.
Ito, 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 ito.
Ayan.
Yaya, kailangan na ako sa set. Halika na, bilis.
Magnanakaw! Magnanakaw! Kinuha yung bag ko! Tulungan niyo ako!
Hoy! Tigil!
Mama Pulis, habulin niyo yan!
Hoy!
Yan!
Tigil!
Bilis!
Hoy!
Mama Pulis, bilisan niyo pa!
Eh, ma'am, wala ho talaga kaming nakita.
Eh, dito lang naman kasi kami nagpunta eh. Nandun pa naman yung lisensya ko, yung mga credit cards ko, yung passport ko nandun din.
Eh, wala po talaga eh.
Yaya, sigurado ko bang dito mo naiwan? Baka naman nandun sa kotse, tignan mo nga.
Miss, sa inyo po ba ito?
Oh, sa akin nga to. Importanteng gamit pa naman yung mga laman nito. Thank you, ah.
Kasi po naiiwan niyo dun sa upuan ninyo eh.
Sabihin mo sa parents mo, binigyan kita ng premyo kasi honest ka, ha?
Maraming salamat po.
Magandang pagpapalaki sa'yo ng nanay at tatay mo. Huwag kang magbabago, ha?
Mm-mm.